Ayan, tutur ko po kayo sa Japanese na puntod. Ayan. Yan po yung puntod nila. Ayan. Tapos, ado muna ako. Yan po. Ayun, labas tayo. Ba tayo dito? Itutur ko po kayo. <laughs> Ayan ang aking mountain province. Diyan po, pag may ano, meron din po dun sa loob. Pag may mga event, eh, parang pesta-pesta. Ang ganda-ganda po talaga ng ulap ngayon, grabe. Ayan. Yan, eh, dito po dinadasalan yan pag August. Yan, pag August. Ang ganda talaga ng ulap. Ayan. Dito naman po ako nagsisiga. Ayan. Ang ganda po ne. Ayan, dyan yung parking namin. Ayan. Tapos po dito naman ako magsisiga. Ayan. Diyan iniipon ko. Tapos, sisigain ko po siya. Ang ganda-ganda po talaga, oh. Ayan. Ayan. Ito po kasi ginagamit nila yan. May pinagagamitan sila yung mga kahoy na yan. Yan, ito yung mga pang-ano sa puntod. Pag may mga magdadalaw. Yan. Panlinis tsaka tubig. Yan. Ito po yung sa tatay nanay nila yan. Ayan po. Yan. Hi, Otosan, Kasan. Ayan. Ayan po ang puntod nila. Ayan po yung temple. Ito, toilet po yan. Toilet. Ayan. Hindi pa po ako nagdadamo. Ayan. Ako po magdadamo niyan. Okay lang po. Kasi yan lang naman ang pwede kong maitulong sa kanila, ang pag-ipagdamo para malinis ang kanilang puntod. Ayan. Ayan po. Pakinggan niyo po ang huni ng ibon.
Narinig niyo po yung mga ibon.